Panginoon, iligtas mo kami sa lindol. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat, lumikha ng langit, lupa, at buong sanlibutan. Lumalapit kami sa iyo na may kababaang loob at buong pagtitiwala. Sa gitna ng pagyanig ng lupa, sa takot at pangambang dulot ng lindol, Ikaw po ang aming kanlungan at sandigan. Panginoon, iligtas mo po kami sa sakuna. Pangalagaan mo ang aming mga tahanan, pamilya, at pamayanan. Itago mo po kami sa iyong mga pakpak, upang kami hindi mabagabag at mapahamak. Patibayin mo ang aming loob, upang sa gitna ng lindol ay manatili kaming kalmado, maingat at mapagmatyag. Gabayan mo ang mga tagapagligtas, mga bombero, pulis, medical team at volunteers, upang sila'y makakilos ng mabilis at ligtas. Panginoon, turuan mo rin kaming maging handa at maging responsableng tagapag-ingat ng kapaligiran. Huwag mo pong hayaang ang takot ay mangibabaw. Bagkus, pag-ibayuhin mo ang aming pananampalataya sa iyo. Sa oras ng sakuna, Ikaw ang aming sandigan. Sa oras ng panganib, Ikaw ang aming kaligtasan. Sa iyo kami nagtitiwala, Panginoon ng buhay at pag-asa. Iligtas mo po kami sa lindol at sa anumang kapahamakan. At panatilihin mo kaming ligtas sa iyong pag-ibig. Ito po ang aming panalangin, sa ngalan ni Jesus. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.